Why do we need to study the Bible? Why should believers take time to know the Word of God? Sa panahon ngayon, madali tayong ma-shake. Emotions, opinions, social media and trends. Pero ang tanong, saan ka nakatayo? Sa anong pundasyon nakaangkla ang paniniwala mo? Sa emotion? Sa opinion? Sa kultura? O ang salita ng Diyos na hindi nagbabago? Ang isang bahay na walang matibay na pundasyon ay madaling masira. Ganon din ang pananampalataya natin. Sabi ni Jesus sa Matthew 7 verse 24 to 25, "Kaya ang sinumang nakikinig sa aking mga salita at sinusunod ito ay maihahalintulad sa isang matalinong lalaki na nagtayo ng kanyang bahay sa pundasyong bato. Nang umulan ng malakas at bumaha at hinampas ng malakas na hangin ang bahay, hindi ito nagiba dahil nakatayo ito sa pundasyong bato." Ang solid, di ba? Pero paano tayo magiging matatag kung hindi natin alam ang salita niya? Kung yung Bible ay nananatiling display lang sa altar or nasa app pero never binubuksan. Marami sa atin, lalo na tayo mga Pinoy, lumaki sa tradisyon. Sa misa, sa rosaryo, kumpisal, simbahan tuwing linggo. Lahat yan naging bahagi ng buhay natin. Pero naintindihan ba natin ang salita ng Diyos? O basta sinunod lang natin kasi yun ang nakasanayan? Even Catholics today are slowly being encouraged to read and reflect on the scriptures. May mga Bible study groups na at Lectio Divina na ginagamit sa simbahan. Ano ang Lectio Divina? Ito ay isang ancient spiritual practice ng pagbabasa ng Biblia in a slow, prayerful way, hindi lang para maintindihan, kundi para makausap si Lord through His Word. Pero kahit may ganito na, totoo pa rin na kulang ang malalim na pagkaunawa ng maraming Kristiyano sa Bible. At ang result, Cultural Christianity. Ang Cultural Christianity ay ang faith na namana lang, hindi naranasan. Nakaugat sa kultura pero hindi sa relasyon. Maraming Christians by label pero walang Christ-centered lifestyle. Back in Bible times, God didn't want His people to just obey rules. He wanted them to love His Word deeply.
Sa Deuteronomy 6 verse 6 to 7, sabi ng Diyos, "Huwag ninyong kalilimutan ang mga utos na ito na ibinigay ko sa inyo ngayon. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak. Pag-usapan ninyo ito kapag kayo'y nasa inyong mga bahay at kapag naglalakad, kapag nakahiga at kapag babangon kayo." Sino ang kausap dito? Si Moses ang nagsasalita sa mga Israelita, a generation just about to enter the Promised Land. They've been through the wilderness and God was giving them a foundation for the future. Imaginein mo yon? Araw-araw pinag-uusapan ang salita ng Diyos. Hindi lang tuwing linggo, hindi lang kapag may problema. Pero ngayon, mas kabisado pa natin ang K-pop lyrics, TikTok trends, at movie dialogues kaysa sa mga pangako ng Diyos. Ano ba ang mga kulang? Number 1, intentionality. Wala nang deliberate effort to seek God. We let life happen pero hindi natin hinahanap ang salita. Parang isang estudyante gustong pumasa pero hindi nag-aaral. Umaasa lang sa tsamba, reviewer ng kaibigan, o mag-cheat sa exam. Ganon din tayo minsan kay Lord. Gusto natin ng guidance pero hindi tayo intentional na magbasa ng Bible o manalangin. Hindi mo mahahanap ang tinig ng Diyos kung hindi mo hinahanap ang presensya niya. Number 2, depth. Mababaw ang pagkakaintindi. Verse of the day lang, walang context, walang reflection. Parang nagbasa ka ng isang linya sa love letter pero hindi mo binasa ang buong sulat. Tapos nag-assume ka na ng meaning. Pwede siyang tama, pwede ring mali. Ganun ang danger ng shallow Bible reading. Verse of the day is a good start, pero kung wala tayong reflection, background, o application, mababaw ang ugat ng pananampalataya. Shallow reading leads to shallow living. And last, number 3, relationship. Hindi personal. Hindi tayo nag-i-invest ng oras para makilala si Lord. We treat Him like a stranger with benefits, not a father. Parang may ka-Facebook ka na friend pero hindi mo talaga kilala. Nagla-like ka lang minsan sa post niya, pero never kayong nag-usap. Ganyan minsan ang relasyon natin kay God. Familiar, pero walang intimacy. We want the blessing, the miracles, the answered prayer, pero ayaw natin ng daily conversation with Him. God doesn't want fans, He wants sons and daughters.
Kaya kailangan nating lumipat from religion to relationship, from tradition to truth. Kapag may personal kang relasyon kay Lord, gugustuhin mong basahin ang sinabi niya. Hindi mo na titignan ang Bible bilang obligation, kundi conversation. Hindi sapat na ang source ng word mo ay laging galing sa pastor, sa priest, at sa social media preacher. Kailangan mong matutong kumain ng spiritual food araw-araw. Ikaw mismo, sariling devotion, sariling encounter. Kasi kung hindi, paano mo malalaman kung totoo nga yung sinasabi ng iba? You won't know truth unless ikaw mismo ang nakarinig kay Lord. Kaya sa lahat ng pinagdaraanan mo, emotional battles, doubt, failures, disappointments, huwag mong kalimutan ang pundasyon. Balik tayo lagi sa salita niya. Hindi lang ito for scholars, hindi lang ito para sa spiritual leaders. Ito ay para sa lahat ng anak ng Diyos. Pag confused ka, balikan mo ang Bible. Pag feeling mo wala ng sense ang buhay, balik ka lang lagi sa salita ng Diyos. Sabi ni Pedro sa John 6 verse 68, "Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life." Wala nang ibang pupuntahan, hindi opinion, hindi trend, hindi rin emotions, kundi ang salita niya lang ang buhay. Kung gusto mong lumalim sa word, umpisahan mo ngayon. Isang verse, isang tanong, isang prayer. Tapos bukas, ulitin mo. Let's not just be believers by label, but by foundation.